Dahil lumikas ang hipon sa dagat, kaya naman nangilaw ako kagabi. At lumikas din sa dagat ang mga mangingilaw. Sa sobrang dami ng nangingilaw, ay para nang merong Christmas lights sa dagat.
Pagkadami nga. Kumuha lang yan.
Sinamantala na namin ang pagkakataon na makapanghuli ng hipon dahil bihira lang ito mangyari. At ito na nga pala ang aking nahuli. Tuwang-tuwa si Missus dahil meron na daw siyang isisigang. May isang kilo nga pala ang aking nahuli. At halos lahat ng mga mangingilaw ay meron din kanya-kanyang huli. Tunay na napakaswerte namin sa aming lugar dahil sa biyaya ng dagat. At ngayon nga ay makakalibre na kami ng ulam dahil sa biyaya nito. At ngayon nga ay lilinisan na ni Missus ang aking nahuling hipon upang kanyang isigang. Agad nga din siyang nagpakuha ng malunggay sa kapitbahay at kanya na itong hinimay upang ilahok sa sinigang. Pagkatapos niya maghimay ng malunggay ay nagready na rin siya ng iba pang rekado para sa sinigang na hipon. Inuna na niyang pakuluan ang mga rekado. Pagkatapos nga ay inilagay na niya ang mga nahuli kong hipon. At syempre, hindi mawawala ang pangpaasim na Knorr sinigang para mas sumarap ang sinigang na hipon. At ayan na nga, at malapit nang maluto ang sinigang na hipon na siguradong napakasarap dahil luto yan ng aking mahal na asawa. Ay! Pagkatapos magluto ni Missus ay agad na din akong naghanda para sa aming tanghalian. Napakaswerte ko talaga sa aking asawa dahil maganda na ay talaga namang napakasarap din niyang magluto. Kaya lalo tuloy akong tumataba. At pagkatapos ko nga maghanda ng pagkain, ay sabay na kaming kumain ni Missus At siguradong mapaparami ako ng kain dahil napakasarap ng kanyang nilutong sinigang na hipon. Kaya ano pang hinihintay nyo? Kainan na! Hindi kita. Ano mo, video? Ah! Hmm, tumigil ka na!